Sa katahimikan ng sandaling ito, huminga ng dahan-dahan at hayaang maging payapa ang iyong puso. Habang nakikinig ka, maramdaman mo sana ang pagyakap ng Diyos na unti-unting bumabalot sa iyong kaluluwa. Makapangyarihang panalangin para sa walang hanggang pag-asa. Panginoon, sa bawat pintig ng aking puso, inilalapit ko sa iyo ang aking buong pagkatao. Inaalay ko ang bigat, ang pagod, at ang mga tanong na hindi ko maunawaan. Hinihiling ko, Ama, na sa mga susunod na minuto, punuin mo ako ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Dalhin mo ako sa iyong presensya, sa lugar kung saan humihina ang takot at lumalakas ang pag-asa. O Diyos na mapagmahal, sa mga sandaling ako'y nanghihina, Ikaw ang aking sandigan. Kapag hindi ko makita ang direksyon, Ikaw ang aking ilaw. At ngayon, Ama, hinihingi ko, dahan-dahan, ibigay mo sa akin ang pag-asang bumabalot sa puso, ang pag-asang nagbubukas ng bagong umaga, ang pag-asang hindi nagtatapos. Palitan mo po ang aking luha ng ginhawang mula sa iyo. Palitan mo ang aking takot ng tapang, at palitan mo ang pagod ng lakas na nagmumula sa iyong mga kamay. Panginoon, hawakan mo ako ngayon at iparamdam mo na hindi ko kailanman nilalakad ang landas na ito mag-isa. Ama, kung may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin, tinatanggap ko na ito. Kung may mga pintong nagsara, hinihiling ko ang kapayapaan upang tanggapin ang iyong kalooban. At habang nakapikit ako, nararamdaman kong unti-unting gumagaan ang bigat sa dibdib ko. Panginoon, turuan mo kong magpatawad, magpakumbaba at magtiwala. Palayain mo ako sa sakit na matagal nang nakakulong sa puso ko at bigyan mo ako ng pag-asa, pag-asang muling magbibigay lakas, pag-asang magpapaalala na may ginagawa kang himala kahit hindi ko nakikita. Sa bawat paghinga ko, inuulit ko, nandito ka, Panginoon, at sapat ka sa buhay ko.
Panginoon, sa dulo ng panalangin ito, ipinaubaya ko sa iyo ang lahat. Ang aking pamilya, ang aking kinabukasan, ang aking mga pangarap. Dalangin ko na ang iyong kapayapaan ay manatili, hindi lamang ngayon, kundi sa bawat araw na darating. Salamat po, Ama, sa iyong liwanag, sa iyong pag-ibig, at sa iyong walang hanggang pag-asa. At bago kita iwan sa presensyang ito ng Diyos, kung nais mo pang marinig ang ganitong uri ng panalangin, suportahan mo ang Panalangin May Layunin. I-like mo ang video, mag-subscribe, at i-share sa isang taong kailangan ng pag-asa ngayon. Amen.